Maraming salamat, Christy Rivera. Eto, 4 months na lang, Pasko na. May mga ipon na ba kayo? Kung wala pa at nahihirapan kayong magtabi kahit barya, tila may tips ang isang netizen na tampok sa ating Balitang Good Vibes. Ang kailangan lang, may alaga kang pusa. Bakit kaya? Alamin natin sa Balitang Nakaka-Good Vibes mula kay Wen Liantada.
Tila may tips ang netizens na ito. Kaway-kaway sa mga beshi kong cat lovers dyan. Tiyak kasi na makaka-relate kayo sa hatid kong pangpa-good vibes. Mahilig ka bang mag-ipon ng barya? Kaso hindi mo talaga maiwasang bawasan ito? Pwes, kailangan mo rin ng pusa na tagabantay sa ipon mo. Kagaya na lang ng tampok sa ating kwento ngayon.
Pusa namin. Pag nangunguha ka ng pera. <laughs> Nagagalit pag nangunguha ka ng pera.
Yan ang pusang kinagigiliwan ngayon online dahil sa higpit niya sa pagbabantay sa mga barya na kahit piso hindi ka bibigyan. Kumbaga, hands off ka dyan, sis. It's mine, not yours ang atake ni Muning. Kung ako din naman si Mingming, talagang ipaglalaban ko ang alam kong sakin. Este, baryang para sa akin.
Kuha, kuha. Hingi nga lang ng piso. Piso.
Napakahirap kaya ng pera sa panahon ngayon. Buti na lang, andyan ang BFF kong si Mingming na marunong mag-save at talagang for the protect siya sa mahalaga sa kanya. Di tulad niya, na hinayaan ka na lang madampot na tila barya ng iba.
Piso nga lang. Piso nga lang. Hingi piso. Damot. Piso lang ha. Piso lang. Piso lang.
Kaya kung ako sa'yo, be, sisimulan ko na din ang pag-iipon para naman kahit wala akong jowa ngayong Pasko, mabibili mo pa rin ang mga gamit na bet na bet mo. At iyan ang mga balitang maghahatid sa'yo ng labis na kasiyahan. Kaya i-chika mo na din sa amin, Besh, ang mga feel-goods na kwento mo. I-message lang sa aming official account, Eurotv News. Ako si Wen Liantada.